Hindi po ba siya waste opportunity kasi early in the morning, if not, I'm not mistaken, in the afternoon hanggang gabi, present po si V P Duterte as well as the security officers po na ah, kung saan dumaan yun pong confidential funds. Pero hindi sila natanong about dun sa mga allegations ng irregularities.
Hindi po naman, dahil nilay muna yung predicate dun sa mga S D O, yun ang pinaka-importante munang tinanong eh. But unfortunately, nagkaroon nga tayo ng ah, emergency situation, kaya po hindi, bumag- hindi po nakaabot kay V P Sara.
Ah, last na lang po on my part, yung pong inisa-isang mga kaso of legal liabilities, probable or possible legal liabilities, um, inisa-isa na po ba ito dahil may sapat ng batayan na nakita yun pong inyo pong komite para magsampa or mag-recommend ng charges to file against the key officials of O V P at DepEd under V P Duterte?
Based po sa seventh